Hello mga palangga, welcome back to my channel. Good morning dito sa Kuwait. Good afternoon sa ibang bansa. Good evening sa lahat. Andito naman si Mistisang T'boli, nagbabalik sa inyong lingkod. Ngayon ay kukuha ako ng order ng aking amo sa labas. Tumawag kasi siya, sabi niya may order daw siya sa labas. Kaya kukunin natin. Ayan yung order ng amo ko, yung ano, nagde-deliver ng aking amo. Sa five years ko ditong nagtrabaho sa kanilang bahay, ngayon, ngayon lang ako hiningian ng amo ko ng civil I D para sa order niya. Comment down below kung ganun din kayo. Ngayon lang talaga, natakot ako. Kasi hiningian ako ng civil I D. Ayan o, wala kasi yung amo ko dito eh. Nagtrabaho siya, tapos tumawag siya na kung pwede kong ibigay sa kanya yung civil I D ko. Tapos, after thirty minutes, sabi niya, meron daw na magde-deliver ng kanyang order. Tapos, ito nga, dumating na. Pagbaba ko, kinuha ko siya. Hiningian ako ng civil I D, natakot ako. Comment nga, comment below nga po kung ganun din po kayo dito, dito sa bansang Kuwait. Ito. Ayan. O, diba? Ihatid ko muna to sa kwarto niya. Andito na naman si Mistisang T'boli. Usap muna tayo saglit. O, diba? Ah, diba kanina, nagkuha ako ng order ng amo ko sa labas. Pagdating ko sa labas, hiningian ako ng civil I D. Ngayon, natakot ako. Tinanong ko yung ano, tinanong ko yung lalaki, yung nagde-deliver. Kasi dalawa sila eh. Tapos sabi ko, bakit kailangan pa po yan? Sabi niya, oo, kasi kailangan yan sa company. Yun pala, tinitingnan niya yung ano, yung, yung kanyang cellphone kasi yung amo ko, di ba? Sabi ko, may, may hiningi, hiningi ng amo ko yung civil I D ko. Sinabihan niya ako na isend ko, mag-send ako ng picture ng civil I D ko sa amo ko. Tapos yung amo ko naman pala, sinend niya doon sa company. Tapos nung bago niya binigay yung items na in-order ng amo ko sa akin, Ano, sabi niya, patingin ng civil I D mo. Ganun sila ka-stricto pala dito. Tapos, hindi kinuha ko yung civil I D ko. Pagkuha ko ng civil I D ko, pinakita ko sa kanila. Sa, kasi dalawa, dalawa sila eh. Pinakita ko sa kanya, sa, sa kanila. Tapos sabi ng isa, tama na yan, sabi niya. Uh, pareha lang naman yan eh. Tapos, Arabic kasi, nakakaintindi din kasi ako ng Arabic kahit paunti-unti lang. Tapos sabi niya, hindi, eh, kailangan daw talaga i-check isa-isa. Chinek niya talaga isa-isa. Yung number, very detailed talaga yung pag-check. Tapos, sabi ko, ay ganun pala to. Kasi, five, five years na ako dito sa amo ko. Ngayon lang ako naka-experience na um, hingian ako ng civil I D. Promise, ngayon lang talaga. Kahit nung sa unang amo ko, hindi ako naka, ano, hindi ako naka-experience ng ganito. Sabi ko, hala, bakit kaya? Tapos naano ko na, napag-isip-isip ko na siguro yung in-order ng amo ko is important na kailangan talaga ng ano ba, ng ebidensya na na-deliver na nila, na ganito yung, ito yung tao na, na nag-receive, ganyan. Tapos, dito kasi sa ano, sa amo ko, maaga kasi akong gumigising. Ayun. Tap, um, six o'clock ako gumigising kasi uh, yung pinsan ng amo ko, nagpapagising siya ng six o'clock, tapos six thirty. Tapos, pag nagising ko na siya, mag-start na akong maglinis ng aking cleaning area, like uh, C R, maliit na isang C R, tapos maliit, maliit na parang kitchen, tapos itong sala, ito lang. Pagkatapos niyan, uh, hihintayin ko na yung amo ko kung ano, kung may kailangan siya bago siya pumunta ng kanyang trabaho. Kasi minsan, bago siya umalis, papuntang trabaho niya, magbe-breakfast pa yan siya dito. Tatawag yan siya sa akin na kailangan ko ng breakfast, na ganito, ganyan. Kaya ipiprepare ko muna siya bago uh, pumunta na, bago siya pumunta ng kanyang trabaho. Pero minsan naman, ano, uh, lalo na pag late, pag umag, pag masyadong maaga yung kanyang trabaho, kagaya kanina, umalis siya ng seven thirty, hindi siya nagpapa-prepare ng breakfast niya dito sa bahay. Doon siya sa, nag-order lang siya sa labas. Pero pag, ang, pag pumunta siya ng trabaho niya ng uh, late, like eight thirty, nine o'clock, ganyan. Tatawag siya sa akin na magpagawa siya ng kanyang breakfast. Dito yan siya magbe-breakfast sa bahay. Tapos yun, pagkatapos prepare ng breakfast, ihintay, ihatid, pakain, ipaka, papakain ko sa kanya. Tapos, um, ihintayin ko na, hintayin ko na siyang umalis papunta sa kanyang trabaho. At ako na, pag umalis na siya, ako, doon ako papasok, papasukan ko na yung kwarto niya para linisan. Pagkatapos linisan ang kwarto niya, yun na, wala na akong mat-, wala na akong trabaho hanggang pagdating niya na naman, kasi yung kapatid niya natutulog lang yan. Pagdating niya na naman, minsan, bago siya dara-, darating dito sa bahay, tatawag niya siya kung gusto niyang magpaluto ng lunch sa akin. Pero seldom lang talaga siyang magpaluto ng lunch niya dito sa akin sa bahay. Nag-order talaga sila kasama ng kapatid niya. Kung magpaluto man siya, nakikita niyo sa video ko, magpapaluto man siya, hindi yung talagang luto, ano, yung ano lang, easy food lang. Chicken nuggets, mga frozen food, yun lang yung kinakain nila. Pag ayaw naman nila, mag-order sila. Kaya yun, yun lang yung trabaho ko dito. Ayan. O, diba? Sana kayo din. Ingat, ingat, ingat. Kung nagustuhan niyo po ang video kong ito, please do subscribe, like, and share. Ngayong araw po ay gagawin ko po ang first shout out ko sa channel ko. Shout out to uh, Bike Tayo Channel. Maraming maraming salamat po sa pagdalaw ng aking munting tahanan. Sana po ay okay kayo. Be safe always po sa pagbabike. Thank you for watching.